So, ayun guys, quick update lang muna tayo sa SB19. So, ayun nga, nominated nga yung SB19 ano sa Music Award Japan. So, ayun, abangan natin yan ano. And syempre, bumoto tayo dahil mayroon din ditong botohan and isa din sila sa Music Artist of the Year ano, na-nominate sila sa most request sa Ochikachu Request Artist, something like that, no. So yun yung Moonlight. So ayun, bisitahin nyo na lang yung site or yung page ng Music Award Japan. So nandoon lahat ng details and syempre congratulations sa SB19 and syempre sa A'TIN na talagang bakbakan yung pagboto ano. So in-announce na nga and kasama nga yung SB19 sa na-nominate. So ayun, congratulations syempre sa SB19, sa 1Z, and syempre sa lahat ng mga A'TIN na talagang sila yung talagang porsigido ano na mapasama yung SB19 dahil mayroon nga ditong botohan. So ayun, and yun, magsisimula na din yung botohan ano. So ayun, tulungan natin syempre yung A'TIN ano. So and syempre, congratulations din sa SB19 dahil sa kanilang first podcast no doon sa Spotify. So napanood ko na yung buong story nila, nakakatuwa lang ano. So ayun, congratulations ulit sa SB19 and A'TIN. Yun lang.